Sa ano ni Quiboloy, siya ay anak ng Diyos.
Anak ng Diyos yun eh. Anak ng Diyos.
Nabanggit ng ustads natin, ang Diyos, ang tunay na Diyos ay hindi siya nanganganak at hindi siya pinanganak.
Banggit ni Quiboloy yan eh.
So yun ang baka, ito lang, tanong lang, baka naniwala kayo ng sinasabi ni Quiboloy na anak siya ng Diyos.
<laughs> Si Quiboloy that the Son of God.
O isa siyang sugo ng Diyos.
I am the owner of the earth.
Oh.
<laughs>
Yun na. Baka naniniwala kayo doon. Ang tanong lang, naniniwala ba kayo doon, boss? Ikaw, boss, naniniwala ka ba kay Quiboloy?
Ay, hindi na.
Ako'y nahangala ng maniwala sa kanya.
Oh.
Wala.
Si Raul na lang mananiwala.
Bahala kita.
Oh.
Si Raulo ang maniwala.
Akalain nyo, i-ano natin dito sa ano. Ito ay parang ano naman dito.
Sample lang.
Kasi, ang ano dito, yung punto dito, yung paniniwala sa mga anghel.
Gumagawa na lang ng ano yun, katatawanan.
So, ang ibig sabihin, ang Muslim, naniniwala sila sa mga anghel. Pero ang tawag dito sa Muslim ay mga malaika.
Wala ka.
Malaika o Jibril. Yan ang tawag sa mga Muslim. Pero sa Kristiyano, anghel. So, yun. So, sana hindi si Quiboloy ang pinaniwalaan natin. Al-imanu bir-Rasul. Nabanggit na ng kapatid natin at naniniwala tayo sa mga propeta. Nabanggit ng kapatid natin tulad ni Jesus. Si Isa ay isang propeta.
Okay. Prophet.
Si Muhammad ay isang propeta.
Prophet.
Si Adam ay isang propeta. Si Noah ay isang propeta. So yan ang pinaniniwalaan ng mga Muslim. Yan ang pinaniniwalaan, mga kapatid, ng mga Muslim, ang mga propeta. So mga kapatid, al-imanu bil qadri khairi wa sarri. At paniniwala ng mga Muslim doon sa mga dumarating sa atin. Halimbawa, may dumarating sa ating mga kaligayahan, kalungkutan. Yan ay normal yan sa ating lahat. Muslim ka man o Kristiyano, hindi lang Muslim ang pinapa-anuan ng ano, ganito, pati Kristiyano, lahat tayo ng tao ay may dumarating na kaligayahan, kalungkutan. Anong ibig sabihin ng kaligayahan? Yung kumbaga, yung ikakasaya mo.
Ano ang ibig sabihin ng kalungkutan? So, halimbawa, namatayan ka, ganon. Yan. Yan ay
Kadar.
kalungkutan. Ang tawag diyan, tadhana.
Tadhana.
Dito sa Islam ay kadar.
Destiny.
Kadar. Yan. Sa Tagalog ay tadhana. Kumbaga, nabigyan ka ng tadhana, kalungkutan, kasiyahan, yun ay pinaniniwala ng mga Islam, Muslim.
Hindi pinagsisisihan.
So, tinatanggap nila. Tinatanggap ng anuman ang dumating sa kanila o sa ating bilang mga Muslim o bilang mga Kristiyano, ay yun tatanggapin natin kung ano ang binigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, yun mga kapatid ang ano ng Islam. Ibig sabihin ng maikling kahulugan ng Islam. So, alhamdulillah mga kapatid, kung sakali may katanungan kayo, nandito yung ustads natin, pwede kayo magtanong. Alhamdulillah, hanggang dito na lang. So, salamat sa inyo. Alhamdulillah.
Ayun mga bro, inshallah ay mga.